Hindi.
Anong init? Ang lamig-lamig nga.
Hinanaan mo pa yung aircon? Ang init talaga.
Sawa, hilutin mo muna ako dito. Hindi ganyan, sawa. Ganyan.
Ano ba?
Ganyan.
Sige.
Hindi na sa isip mo. <laughs>
Ang init kasi. Alis na.
Yo, what's up mga Earth? Sa mga napanood na itong video na to. At alam ko marami kayong nakanood na ito dahil umabot ng five hundred K mga nakapanood na ito. So ito, papakita ko sa mga hindi pa nakapanood. Ito yung video na yun.
Sawa.
Ano?
Ito mo. Ano yan?
Ano yan?
Hmm.
Saan ka ba?
Hindi ganyan. Parang tanga naman to.
Ano ba?
Yan.
Ganyan. Oh.
Dito.
So ayun mga Earth, napanood nyo naman na yung video para mag-gets nyo rin bakit ako gumawa na itong video na to. At yung video na to ay pwede nyong bigyan ng title ng Bawi ng Inape or Ganti ng Inape. Ano ba yun? Ano ba mas okay? Yung ah, tawag dito, yung isang tawag dyan. Lintik lang yung walang ganti. Ayun, di ba? Mga pwede yung, pwede na natin title dito sa video. So, huwag na natin patagalin. Ang gagawin kong pambawi is ito. Ah, tatakpan ko lang yung brand kasi may mga batang nanonood. Okay? Ito siya. Um, ito. Ayan. Alam niyo ba yan? Isang beses ko lang muna ipapakita dito sa video dahil may mga bata na nanonood. At alam niyo ba to? Siyempre hindi. Hindi niyo pa alam, di ba? Ang pinakita ko ay pampainit ng katawan, <laughs> mga Earth. So, ibabalik ko lang ulit yung nangyari nakaraan. Magpapahilot. Tayo na yun. Makikita nyo na lang mamaya. So, lalagay na natin kasi nagpatimpla siya ng gatas sa akin. Ngayon, lalagay natin sa gatas niya. Okay, let's go. Yan, dito natin lalagay yung mga, syempre. Okay. Next, tubig syempre. Syempre, yung lalagay natin tubig ay yung hindi masyado mainit. Yan. So, ayun na nga. Ang next natin na ilalagay ay syempre yung pampainit. Yan, damihan lang natin yung spray para talagang tatalab agad. Let's go! <laughs> Ito na yung pinatimpla mong kape. Paka-sexy mo naman. So, ayun, natid na natin yung gatas ni, ni Missus, ni Dragon. At syempre, ang gagawin ko naman ay hihiga na muna ako at magpapainit.
Ba't ang init, be?
Anong init? Ang lamig-lamig nga.
Binanaan mo pa yung aircon? Ang init talaga. Kuhain mo muna yung electric pan doon.
Hindi ah. Doon kila mama, balo ginagamit nila.
Kabila.
Anong init? Nakatodo yung aircon.
Oo nga, nakatodo, pero ang, ang init talaga. Init na init ako. Ang init.
Malamang tanghali. Mainit talaga.
Init naman.
Sawa, hilutin mo muna ako dito.
So, papahilot ka pa.
Pililutin mo muna ako. Yan, dito lang. Dito lang.
Saan?
Dito nga sa paa. Yan. Diyan, diyan. Hindi ganyan, sawa. Ganyan.
Ano ba?
Ganyan.
Sige.
Hindi, ano, sige.
<laughs> Ano ba?
Ganyan! Iba naman yung nasa isip mo eh. Yan, ganyan.
Ano ba yan? Ang init naman dito. Nakakairita. Ganto.
Oo.
Hindi ganyan.
Hmm. Sige, sige. Iba yung nasa isip mo. <laughs>
Ang init kasi. Alis na.
Diyan ka lang muna.
Nakakairita talaga.
Ka- ngayon pala ako nagpapahilot eh. Hmm. Ayan, ganyan lang.
Tara na kasi.
Anong tara? <laughs> Anong tara na?
Ang init. Sobrang init talaga.
Ah, sige na, mag-init ka na muna dyan. Maliligo muna ako.
Saan ka pupunta? Sama ako.
Ang sama, maliligo na ako, tanga.
Hmm.
Bakit ba? Parang init na init ka.
Init ka muna dito.
Parang init na init ka. Halika, maligo ka. Gusto mo?
Eh, ang init nga eh. Anong gagawin ko?
Eh di maligo ka. <laughs>
Sasama ako. Tara.
Effective na.
Ano effective?
<laughs> Effective yung nilagay ko sa gatas mo.
Ano yun?
Siyempre, pampainit. <laughs>
Ang ina mo? <laughs>
Ala ka dyan.